Ya, Manong, yung kasagsagan ninyo. Kalakas din tumaya. Ay, nung nawalan kayo ng pukarta. Ayan!
Sarap ito ating pangulam mamaya, ano?
Ay, oo. Ay, magaling alagay sa
Gagartihin, ano?
gagaratihin.
Manong, ano kayong ginagawa niyo nga?
Oh, Totoy! Ay, aray, luto kami din ng ano? Ng pangulamin, pamitanghalian. Saan ka galing?
Diyan lang ako sa bayan.
Ah.
Pwede ka humakain ngayon mamaya ng konti.
Oo, pwede.
Kada luto.
Oo, pwede. Eh, di, di ka na lang mananghalian mamaya. Ha?
Sige ha.
Ay, talagang nakapormadong-pormado kaya, no?
Ay, galing ako akong bayan.
Ah, kala ko galing ka pista. Eh, sige, punta ka na lang mamaya.
<laughs> Sige ha, babalik na lang ako mamaya.
Ah, sige, sige. Ah, sige, sige, sige.
Kada luto na.
Ah, sige, sige.
Manong, baka si Utotoy makapunta ka mamaya.
Ay, walang problema. Ako na may nagpapaluto doon ng parang manok. Tapos may ganun pang gulayin. Eh, di kayo ni faktar na.
Bagay nga.
Manong!
Oh, Bogart!
Kaya tatay pa?
Oo!
Ano nga numero?
Ayun dati yung labing siyete dos ko.
Ay, sige. Magkano gaw?
Yung eighty twenty.
Ay. Yung. Sige, Manong. Abangan niyo mamaya rin ha.
Ay, sige, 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 Bogart.
Sige, sige.
Ay, patatamaan mo yun mamaya.
Oo.
Tatama ho yan.
Manong, anong lakas mo palang tumaya?
Uy, aliwan ko lang naman yun.
Ba? Manong, ayos parang luto mo nga rin ay.
Oo, ito. Kita mo, at pag ako nagluto.
Bah, Manong, kayo pala yung nagkakain ng D N A.
Ah. Uy.
Hindi wala kayo nagtatawag.
Kanina pa nga namin iniintay.
Okay ka ho.
Oo, siya eh, dawa na din eh. Pare, ibigay mo nga ng plato.
Oh, are. Eh, plato.
Sarap ginawa niyong...
Hmm, bigyan mo ng plato. Ay, ay, tsaka yung panghugas ng
Ano yun?
<laughs> Wala rin.
kamay.
Wala ka, wala yung kutsara.
Ay, hindi na. Ito, parang pambira man dito. Dito sa amin sa bukod, hindi na kailangan ng kutsara. Kamay yan dito.
Ah, ganyan ka ho.
Kung kaya maghugas mo ng kamay.
Ay, sa amin ho doon sa babae, ano eh, nakakutsara ho kami daw.
Ay, hindi. Dito eh, talagang kamay lang.
Eh, sige ho, ako'y dadawa na din eh.
Hmm.
Humugis lang ako kamay.
Hmm. Sa amin dito, eh, kamay lang lagi.
Hindi ho, re, paanang ano ga ho, re?
Hmm.
Pa-stretch.
Hmm. Huwag mahiya.
Ayos na yan, luto ni Manong.
Ano, masarap ano? Sabi sa iyo.
Manong, masarap naman palang magluto, ano?
Oo, eh, pag ako ka nagluto.
Manong!
Oh, Bogart!
Sige, panalo.
Hanggang mama.
Inako, Manong. Saltik!
Ha? Bakit? Sa place?
The place!
Nako.
Ayan ay, kay tataya pa.
Oo, yung numero ko dati.
Ay, yung siyete dos.
Hmm.
Ay, sige. Ano magkano?
Yung eighty twenty pa rin.
Ay, naku. Sige na, Manong. Oh, pare ko tayo, ka pala.
Oo. Oh. Galing ako bayan, napadaan ako din kay Manong.
Ay. Ah, sige, Manong, hindi mo na ako. Ay, may akong taas eh.
Hmm.
Sige.
Hindi ka nakain.
Ako, hindi na ako. Salamat ako, salamat ako. Sige.
Sige, sige.
Manong, balita nga pala din ikaw ay napalakas tumaya yan, oh.
Ay, oh, naku.
Sa ating barangay, naku.
Oo.
Malakas mo nga palang tumaya. Ay, ba't yung isang daan na yun?
Oo. Alay, tira-tirahan ko lang yung sandaan na yun.
Ah, ganda.
Manong, kayo pala naghahaponan na diyan.
Oo, oh, dawa na ikaw din eh.
Sige ho.
Sabayan mo ako.
Ayos na ayos nga ho, aray.
Oo, oh, dawa na ikaw.
Oh? Ano kayo? Hindi na ho. Hindi na ho. Hindi na.
Manong! Kayo pala naghahaponan na eh. Hindi wala kayo nagyayakag.
Oo, oh, Oto, Oto, eh, dawa na ikaw diyan, dawa na ikaw.
Sige ho. Oh, Manong! Bakit kayo nakakutsara na ngayon?
Da, dawa na ikaw diyan.
Ako! Ay, kaya naman pala!
Manong!
Oh.
Sige, tataya pa.
Ay, hindi na, hindi na.
Sige, oh. Patatamaan ko sana kayo eh.
Ya, Manong, yung kasagsagan ninyo. Kalakas yung tumaya. Ay, nung nawalan kayo ng pukarta. Ayan, dadali nyo. Ay, lugaw na eh. Diyan ako kayo. Diyan ako kakain.
Ay, iniwanan na ako eh.